Siyang narinig, post lang yun sa Facebook. May timbre kasi, pag nasa inclined ka sa music, parang timbre pa lang alam mo parang meron to eh. You have to develop lang or meron ka lang dapat marinig sa kanya in person. So, nung sinabi ko sa kanya, let's meet, gusto kita mapakinggan in person. So, yun yung time na yun na actually dito sa Dapo nangyari yun. <laughs> Sabi ko, halika pakinggan nga kita. Kasi dito, every night meron din dito nagpe-perform. So, pinapunta ko siya. Sabi ko, anong nag-aano ng may kakanta, di ba? Minsan nagaganon sa jam.
Jamming.
Sabi ko, go, kanta. Kumanta naman. Tapos, sabi ko, meron nga. Kahit pa paano, pwede na to. So, madali naman kasi i-develop kung meron na eh. Ang mahirap yung talagang i-develop mo from scratch talaga. At saka, talent yan eh. Hindi naman basta-basta agad yun, naka-instill yan eh. So, yun.
Nabanggit na interesado rin siya sa acting. Are you still pursuing, gusto niyo pa rin bang puntahan yung anggulo na yun ng karera niya o music na?
Kung magiging madali para sa kanyang pagsabayin yan or halos lahat naman ngayon, nagagawa na yung ganun eh, di ba? Sa sobrang daming platforms na pwedeng lagyan ng acting, singing, possible naman, okay ako, open ako doon. Basta opportunity for them. Yun.
In terms of songwriting, pinapakialaman niyo rin po ba yun o hinahayaan niyo na silang gawin yung mga
Meron kang konting input doon kasi minsan merong mali yung dikit nung sentence o kaya parang hindi makatotohanan yung istoryang ganon. So you have to really police those things. Kasi mahirap din naman ilabas mo in public yung mga hindi makatotohanan. Dapat minsan may facts din yung songs para relatable siya sa tao. Diba? So, yun.
Pero wala ka ng balak dagdagan para maging 5 na sila?
<laughs> Nagta-try kami, open pa talaga kami.
Talagang 5.
Talagang, pag gusto talaga naming lima, may sessionista kami na tinatawag. Minsan umaabot kami ng 7. Ganon. So, talagang yung Five Fingers kasi talagang hindi talaga namin sa inisip na daliri. <laughs> Hindi talaga namin sa, oo.
Alam.
Oo, hindi siya talaga literal. Although nung simula pa lang, ang dami na talagang, even sa Star Music, na ba't Five Fingers, eh, minsan, di ba, apat lang kayo. So, minsan binubuo talaga naming lima, o kaya minsan nag-excess kami ng 7, depende yan sa type ng pagtutugtugan namin, sa type ng gig. Kasi yung isa talaga, kunyari, malakihan, very corporate, dapat talaga mas makapal yung songs, yung tunog, yung gano'n.
Maraming
Mga elements na tinatawag. Yun.
Female member, pwede rin, di ba?
Yung
Female female.
Female member.
female, pwede din, pero mas maganda kasi pag puro boys. Mas manageable, mas mabilis ang pag may female kasi parang minsan ang dami mo pang
Mailang
Nagkagusto.
considerations, 'di ba, na tinatawag.
ilang
Oo, guys.
Aalalahanin mo pa. Pero pag ang mga lalaki, pag pinatawag mo yan, ang bibilis, andyan agad, umuwi sila, bahala sila. Yung parang, yung in terms of their security, yung self, ano nila, care, mas manageable sa lalaki siguro. Pero syempre yung babae, okay din naman yon, no? Pero mas madali para sa akin yung mga guys. Wala kasi akong iniisip sa kanila pagkatapos ng gig, bahala na kayo sa buhay nyo, parang gano'n. Basta mag-inform lang kayo kung nakauwi na kayo. Dead man sa akin <laughs> lahat yun. Yun.
Hindi po kayo natatakot na baka mabuntis sila?
<laughs> Baka mabuntis.
Joke lang.
Jack, ano yung difference na you are alone ngayon na meron ka ng management?
Una, since ini-enjoy ko siya, masaya rin naman sa feelings. Yung una, pag nagpa-practice sila, parang ka-join ka rin, kala mo band member ka din eh. <laughs> Parang ini-enjoy mo na lang kasi yung ano mo ngayon eh. Yung hindi tulad dati na kailangan meron kang kinukota, meron kang kailangan na i-deadline. Ngayon, more on parang happy ka na lang din. Pag nakikita mo silang nandyan, buo, nagigig, happy na happy.
So sir, but you're in a corporate event, corporate advertising company.
Oo. Oo. Casting director kasi ang profession ko. So, for TV commercials, events, tsaka nagka-casting director din ako for TV series sa Netflix, sa
TV commercial. I1.
iWant, sa Prime, yan, HBO.
So far po, how many talents that you have already?
Discovered. O, yun ongoing.
Right now po, yung ongoing
Ngayon, may apat akong singers, including yung Five Fingers. Yung tatlo, under Star Music pa rin.
solo artist.
Puro solo artist yung tatlo. Si Kyle Daniel, si Nico Crisostomo, tsaka si Brent Chavez. Lahat sila, fortunately, nasa loob ng...
Lahat po, musician po lahat.
Oo, puro musician. Ewan ko ba bakit naging puro, nagtuon ako sa music.
Pero casting director po kayo.
Oo. <laughs> Pero kung meron naman, marami pa naman dyan na pwede naman ipasok o kaya i-racket sa mga commercials, sa mga TV, sa mga entertainment, o kaya sa series, films, meron naman.
Mahigpit ka bang manager kay Lakay, kila Jack?
Kaila, ang parati ko lang sinasabi sa kanila, huwag lang magsasabit ng show. Kasi important sa akin yung professionalism. Deadma ako sa mga kung anong ginagawa nila, basta alam nila yung limitations nila, okay ako. Pero yung mapapasama sila sa in terms of mga iba-ibang scenario, ay yun lang ang pinakaayaw ko. May sermon talaga yon. Stricto kasi ako sa kanila in terms of mga professional gigs, mga ganon, o kaya lahat ng klase ng ano namin, dun, mas dun ako nakatuon sa kanila. Yun.
Pwede silang magka-girlfriend.
Sa girlfriend, hanggang kaya nilang i-manage yung sarili nila, okay lang. Kasi bilang casting director na ang dami-dami kong experiences na may mga talents na sumabit sa kanilang profession because of mga relationship na hindi na-manage.
Mga artista na ba yan ngayon?
Yung iba, parang hindi.
Wala, wala na,
<laughs>
Sabi mo ano, na-handle mo rin si Coco sa commercial.
wala na sa limelight.
Oo, yung first TV commercial appearance ni Coco, ako ang nag-handle sa kanya doon.
Bagets pa siya noon.
18, 19 years old.
Wala pa siya sa ABS, wala pang indie.
Brillante.
Wala pa.
Brillante.
Oo, wala pa yun.
Wala pang indie.
Wala pa siya sa indie noon. Kasi nung nasa indie, parang sinasamahan pa siya sa indie eh.
Wala pa kasi brillante.
Wala pa siya. Bali, nauna yun, mga around 1989 yun.
Tagal na.
Ay, 90, ay, 18, 99 ba yun? 1999 siguro. Ayun yung first appearance talaga ni Coco sa TV commercial.
Nare-recognize ka naman ni Coco ngayon.
Ay, oo. Hindi siya nakakalimot. Siya, anytime na mag-message ka sa kanya, sumasagot naman. Parang gano'n.
Oo.
And nung inopen ko yung training center ko, si Coco yung talagang nag-volunteer to help me i-promote yung school. So nagsalita siya ng 5 minutes na video sa YouTube para i-promote yung school. So I'm so grateful din. Very grateful din siya sa akin. Ako din, ganun din naman sa kanya.
Hindi siya nakakalimot.
Mabuti siyang tao, hindi siya nakakalimot. So, yun.
So, tsaka na lang reaction mo na okay lang daw magka-girlfriend as long as you can manage your oo.
Eh si Jack. Ano?
Okey naman po. Sa ngayon po kasi hindi ko po talaga siya naiisip na mag-girlfriend po muna sa ngayon kasi puwedeng siya maging ano sa akin, eh, pang distraction po.
Distraction.
So, focus lang po muna talaga sa mga music, paggawa ng mga kanta, gano'n po.
Pero 'pag vocalist ng banda, 'di ba malakas sa mga appeal yung mga girls?
Take.
Ay, hindi ko po alam. <laughs> Wala po akong alam dun.
Wala bang ano?
So far ba hindi pa na-experience yung may mga kinikilig sa'yo, may mga
Wala humahabol.
Ah, na-experience naman po pero na-appreciate ko lang din po talaga yung mga gano'n po.
nagpaparamdam? Sa showbiz, sinong crush mo?
<clears throat> Si ano po?
Tumingin muna siya sa manager niya.
Parang,
Parang may nag-ghost.
Rolly, umalis ka na dyan, no, Rolly?
ay, exit na pala ako.
<laughs> Baka ma-distract, no?
Si ano po?
Ah, kaya sabi, bakit nandito pa to?
Lipat na talaga si Rolly.
Sino nga ba celebrity crush ko?
Sabi niya, bakit kaya nandito to? Sabi niya.
Si ano po?
Ako conscious siya.
Si